Five, four, three, two, one, go!
Hi guys, good morning. Yan. Ano pala ngayon? 7 a.m. Bumili ng ano to, ulo ng lapu-lapu. Ayan. Lapu-lapu to guys, ulo. Isisigang. Ulo lang to. Makatikim man lang daw ng ulo ng lapu-lapu. <laughs> Makatikim man lang daw ng lapu-lapu. Ayan. Tapos ulo nga lang to. Pero malaman naman siya. Ayan. Ayan. Malaman naman siya. Isisigang lang to sasabawan. Presto, meron ng ulam. Ayan. Ang ano niya, malaman. Ay, hindi, wala na pala siyang hasang. Natanggal na. Ay, hindi, meron. Ayan, oh. May hasang pa. Pero konti lang naman. Sabi ko kasi, pati hasang sumama sa kilo. Pag kilo. Pero konti lang naman pala. Tapos malaman talaga siya. Ayan, oh. Malaman. Imbes na tahong lang yung bibilhin, ayan, tahong. Imbes na ito lang sana bibilhin na ulam para mamayang lunch. Nadagdagan. Magkano to? Ha? Magkano to?
150.
Sabagay, 150 lang naman. Pero malaman naman siya, in fairness. Ayan. Ayan, pakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung anong luto. Baka hindi ko na mabidyohan yung mismong pagluluto tsaka yung mga ingredients. Yung naluto na lang. Kasi papasok kasi ako. Ayan, thank you. Diyan lang kayo. Ayan na, guys. Sabi ko sa inyo, hindi ko na mabibidyohan yung mismong pagluluto. Pati mga ingredients, wala na. So, yan, sinabawan lang naman. Sinabawang lapu-lapu, ulo ng lapu-lapu. Kinusido siya, pero ang sahog niya na gulay is repolyo at saka Baguio pechay. Ayan, ang kanyang ingredients ay, as usual, yung panggisa, bawang, sibuyas, kamatis. And then, ang pampaasim is kalamansi, tas may siling green. Yan. Asin, yun lang. Yun lang naman yung ano niyan. So, yan. Pakita ko lang sa inyo. Uulamin na. <laughs> Wala na, hindi na nabidyohan eh. Ayan, guys. Ang ulo ng lapu-lapu.
Ayan, ang fish na to guys ay sinasabi nila na fish na pangmayaman kasi medyo pricey pag bumili ka ng katawan nitong ano na to, ng fish na to. Yun, nagre-range siguro yung ano price nito, yung ganito kalaking ulo, yung katawan niya nagre-range siya 800 to 1K yung presyo ng ano, pag yung katawan ng binili. Pero sa susunod, try natin bumili ng ganon, ng katawan nitong fish na to para matry din natin, hindi lang yung ulo, syempre. Masarap daw to steam, kaya try natin mag-ulam. Pero ang sarap talaga ng laman niya, hindi siya pati malansa. Ayun, sinabawan siya pero hindi siya malansa, ang sarap. Promise.
Tanggigi po. Saan natin? Ay, 300 po kalahati.
Hindi nga kami bebe. Tangan kita eh.
Tanggigi.
600.
Apa.
Sabi na, sarap ng siya. Parang ilang araw ko hindi nagtinda.
Yan lang ate. Medyo busy. Ingat kasi yung aking asawa.
Isang linggo lang ata.
Ah, ganon? Magkano sa pusit? Andito na pala to. Si ganda.
Hindi ko na rin.
Maganda napapansin yun.
<laughs>
Hindi na nga naligo, maganda pa rin.
Ang ganda kaya niya.
Naligo ako ah. Naka-lipstick lang.
Basta Ilocana, maganda.
Ayun lang, sumablay.
Ayun lang.
Ay, hindi Ilocana?
Ayun lang. Naku, binawi. Naku, binawi.
Pangit, pangit taga Laguna.
Ay, naku, binawi mo. Oo nga, wala na, pangit na daw.
Naku.
Basta maganda.
Paano yan, Jubel? Pangit nga daw. Nawi.
Magkano sa pusit?
450. Kunin mo na yan, lumot yan, hindi yan pusit. Oh, nagugustuhan din yung pastay mo, Jubel, ah.
Magkano lahat?
Kahit na <laughs> ang lalaki.
Binekis-mekis mo yun.
Isang sardinas lang at yan, pwede na yun.
Ay, mekis ba? Binekis-mekis na. Ay, boss. Ito? Sandaan po. Alin po dyan, boss? Ito? Plastic na, bossing. Kuha mo lang. Kuha mo lang.
Taas mo nga, be.
Ba't yan, Jubel?
Mabigat po. <laughs> Ano kayong igot?
Laki niyan. Ah, wow!
Ang igot guys. Oo.
Grabe na yan.
Tigat na yan.
Order kasi mo daddy ng ulo eh.
Banyan, ibingat at bingat kaya yan. So yung
Mekos-mekos to.
Mikos, mikos.
May gulay pa ako dun eh.
Ah, gusto mo maliliit, boss?
Ayaw nga daw niya.
Ito, tamtama lang to.
Tayo mo naman yun.
Ituhin ko. Ito lang, buntot.
Magkano dito sa maliliit?
100 po.
Isang tumpok? 100 isang ganito.
Ilang piraso na yan?
Lima to, boss.
Tapos ito,
Ha?
Lima.
Lima.
350. Malaki.
Kambal, te? Kambal?
380.
318.
Parehas babae na wala bang lalaki? Hindi. Bawal yun. Babae, babae yun.
Magkano ba lahat? Ito yung isda.
Ano isda to?
38 sa akin.
Yung
Ito ate, pangkilawin ka mo.
salmonete ate.
Sama mo yung poging tindero.
Fresh na fresh.
Huwag naman.
Di naman kinikilaw yan.
Ito, tanggi ito.
Hindi, yung poging tindero.
Ay, hindi daw kinikilaw ang
Ah, kinikilaw ba ang nilalive mo, te?
Ito na yung ating alimasag kagabi. Hindi ko na siya nabidyohan habang niluluto kasi nasa trabaho po ako. At ito'y niluto na ng aking husband. Kaya, ayan, pakita ko na lang sa inyo na niluto na. Ano pala yan guys? Ginataang alimasag and langka. Ayan. So, anyway, kahit naman anong luto ng alimasag na yan, basta alimasag, favorite ko yan. Ayan guys, ayan, pinakita ko lang sa inyo para naman, ano, <laughs> pero sa susunod, magluluto ako ng gantong luto na naka full video siya. So ayan, thank you so much for watching ang ating alimasag <laughs> and langka na ginataan. Kain tayo. Maraming salamat sa panonood. Keep safe everyone. God bless. Weng BTE saying bye-bye for now. See you on my next video. Thank you so much. Love you all. Bye-bye. Ang sarap. Oh.
Yung one way lang doon.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.